Is your daughter? She celebrated her birthday.
23, yeah.
23.
23.
Hello.
Dalaga na talaga, no?
Ma'am Aurea. Yeah, I was just wondering, birthday na birthday mo, pero parang wala yata yung mga apo mo. Where's Joanna and Yuan? What happened?
Charlie, sanay na ako.
Okay.
Mas gusto pa naman talaga ng mga apo ko na kasama yung mga barkada nila, di ba? Mga kaibigan.
Yeah.
Kesa nakasama ng lola nila sa birthday niya. Okay lang yun. I'm used to it.
Actually, Lola, I tried to talk to Joanna po. Kaso hindi nakinig. <laughs> Medyo napadaan po kami sa away.
Oh, I'm sorry to hear that, Francis.
Anyway, wala na ba talaga silang plans para sa future ng De La Costa Food Corp?
Dad, now is not the right time na pag-usapan natin yan. Let's just <laughs> enjoy the birthday of Lola.
Well, pardon me, anak. Pero hindi mo naman maiaalis sa akin na maging concern sa company. Alam mo naman ng De La Costa Food Corp, ako ang legal consultant noon. And at the same time, legal consultant of Ma'am Aurea.
It's okay, Francis. I understand your dad. Ako rin naman eh. Ayokong mauwi sa wala ang lahat ng pinaghirapan ko. Kaya nga naiinggit ako sa'yo, Charlie. Maayos mo na palaki itong si Francis. Gusto ko nga sana maging katulad niya ang mga apo ko. Or ni Inna. Where's Inna?
Oh, I think she went outside po, Lola. Kasama niya si Nono.
Alam nila na kayo ang asawa ng daddy namin, pero wala silang idea about sa amin ni Nono. Bakit ayaw niyo malaman nila na magkakilala tayo? <laughs> Dahil kinakahiya niyo na naman kami. O baka naman may binabalak na naman kayo. Si Lola ba at ang pamilya niyang bago niyong target na gamitin tulad ng paggamit niyo sa daddy ko?
Bawiin mo sinabi mo! Amy! Amy, tama na. Magdahan-dahan ka naman sa pananalita mo, Inna. Nakakasakit ka na, ha? Hindi kami ganong klaseng tao. Minahal ko ang daddy mo, kaya nagpakasal ako sa kanya. At hindi rin madali para sa akin ang mawala siya. Pero I have to move on.
Ang sabihin niyo, dahil wala na pong pakinabang ang daddy namin at kami ni Nono sa inyo. Alam na po namin ang lahat. Malamang totoo ang mga sinasabi ng mga tao dati na ginagamit niyo lang ang daddy ko para sa personal niyong interes.
That's not true, Inna. Maniwala ka naman.
Inna? Bakit mukhang seryoso ang pinag-uusapan niyo ni Lani? Magkakilala ba kayo?